Shout out dyan sa mga ano, taga-bansa, Saudi Arabia.
Ayun mga kasuke, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Halika kayo't samahan ninyo ako. Papunta tayo sa trabaho mga kasuke. Ayun, malapit na tayo dito sa may palengke mga kasuke ha.
Yes!
Nandito tayo sa may transport mga kasuke. Malapit na tayo sa may iMart. Doon pa lang mga kasuke, titingnan natin kung maraming paninda na. Ngayon ay araw ng linggo. Ayun mga kasuke ha, samahan po ninyo ako. Titingin tayo rin kung magaganda po ang isda ngayon sa Imus Market. Ito mga kasuke, malapit na tayo sa iMart. Kita na po yung mga nagtitinda sa tabing kalsada. Yun mga kasuke ha. Si Kuya oh, na sumasayaw-sayaw mga kasuke. Sa mga bago lang dyan, shout out po. At sa mga bago lang ay pa-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel mga kasuke ha. Pasuportahan naman po. Yun mga kasuke, wala pang masyadong tao ngayon dito sa may tabi ng iMart. Marami na pong panindang nakalatag mga kasuke. Malapit na tayo sa loob ng palengke. Tara na mga kasuke, mag-iikot na tayo. Ang gaganda ng prutas mga kasuke, oh. Busy busy si Inday, shout out sa iyo. Siya po yung nag-aayos ng mga paninda rito. Sariwang mga prutas, iba't ibang klase mga kasuke ha. Hanapin nyo lang si Inday. At saka meron siyang apple mga kasuke, oh. Tara mga kasuke, andito na tayo sa may isdaan. Mag-iikot tayo. Mayroong mga alamang oh. Sarap niyan sa mangga o kaya panggisa mga kasuke. Marami ding gulay dito mga kasuke. Ayun mga kasuke, si Boss Renren kadarating lang po. Araw tayo ng linggo ngayon mga kasuke. Ang gaganda ng isda ni Boss Renren, no? Beauty beauty. Sariwang sariwa. Idol, anong isda yung malaki? Idol. Bisugong malaki. Lula. Na, pre.
Lolo.
Ayan, oh. Mayroong maya-mayang tunay. Saka lapu-lapu napakaganda. Gaganda mga kasuke, oh. Maya-maya ang laki. Oh. Yan ang maya-maya. Lapu-lapu salay. Kay Boss Renren lang yan ha. Pusit pang adobo mga kasuke, oh. Buhay na buhay.
Meron din kabayas mga kasuki ha. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ng isda ni Boss Renren. Diba mga kasuki, bali maga pa ha. Nag-aayos pa lang po kami ng mga paninda rito sa Imus Palengke. Yan, sa mga mag-iisda ha. Hanapin nyo lang si Boss Renren. Anong isda to, boss? Tanigi. Ito, tanigi mga kasuki ha. Ito, tambakol. Panggata. Ang gaganda ng isda ni Boss Raquel dyan ha. Meron siyang bisugo at dalagang bukid. Ayan mga kasuki. Meron din siyang meron din siyang talakitok. Ayan po, talakitok yan mga kasuki. Pangsabaw. Ito naman yung isdang bato. Loro. Anong pangalan niya sa inyo mga kasuki? Ito yung isdang loro mga kasuki. Espada na malalaki. Ganda oh. Ang laki ng espada mga kasuki. Oh. Sarap to pampangat sa kamatis. Ang gaganda ng isda ni Boss Raquel. Ayan mga kasuki. Meron din kabayas ha. Shout out po sa mga bago lang napadpad sa aking munting YouTube channel. Shout out din sa mga kalibor dyan ha. Ayun. Meron din pangkilaw. Yan mga kasuki. Oh. Pangkilaw mga kasuki. Suwakang. Shout out sa mga tropang Bisaya. Yun mga kasuki, ang dami nating paninda ngayon. Daming isda ng mga tropa. Si, si Boss Rico, busy busy. Nagbobonli siya ng ano, bangos, ano to boss? Bangos? Dagupan. Saan ka sa Dagupan gayan? Kaganda eh. Ay mga kasuki. May boneless siya mga kasuki. Ito na po yung nagawa niya. Dagupan. Meron siyang tilapia mga kasuki ha. Hanapin nyo lang yan si Boss Rico. Isa sa batikan dito sa pag-i-slice ng malalaking isda. Yung mga tagaimos dyan ha. Baka may papagawa kayong isdang malalaki. Dalhin nyo rin dito kay Boss Rico. Meron din siyang yellow pin. Ayan sa mga mag-iihaw mga kasuki ha. At special shout out po pala sa tropa natin dyan ha. Sa Barangay Liboro kay Sinindas Idol. Magandang umaga. Shout out din kay Paulo Rico, ayun, sa mga taga Barangay Liboro ha. Magandang umaga po. Ganyan pag sariwang pusit mga kasuki, hindi kami nagkakalayo ng kulay ng sabaw, di ba te, no? Sariwa-sariwa, sabaw pa lang, may team na. Parang ako.
Ganda ng isda ni Tubal, oh. May isda siyang dilat bukaw. Sarap ng bukaw ni Tubal, oh. Sa mga magpapaksiw. Shout out kay Boss Jason. Boss Jason, shout out. Yan, ah. Yan yung isa sa mga senior natin dito sa palengke. Ayan, may customer si Poring Tubal. Shout out din sa iyo, Ate Lobs. Ayan, si Ate Lobs, oh. Shout out. Mayroon siyang Pampano White. Kaya tinawag ng Pampano White, kulay puti na idol. Ayan. Ayan mga kasuki, oh.
Masarap pa yan. Baka yun, no? Doon.
Boneless bangus yan, idol. Kaganda ng isda ngayon mga kasuki. Tao na lang po ang kulang. Ano na lang ang kulang, kasuki? Tao na lang ba?
Tao.
Tao na lang mga kasuki, oh.
Tao ka
Ready, ready na kami rito. Bising busy si ma'am, oh. Ma'am, good morning. Nagbo-boneless yung ma'am natin yan, oh, bangus. Ito yung bangus dagupan. Yo. Boneless.
Teka lang, natanggal.
Yan mga kasuki. Ang dami ring isda si Ate Banji. Parte rito sa dulo, marami na rin tao. Nagdarating na sila.
Ayan, eighty, ninety-one point ba? Wala na, yan na lang. Opo. Kunin mo na to.
Ayun, medyo marami-rami ng tao mga kasuki, oh. Sa looban. Sa gitna mga kasuki, marami ng customer. Ayun mga kasuki, hanggang dyan na lang po. Salamat. Uh, Diyos mabalos.